Hi friends, alam niyo ba sa banal na kasulatan, may isang aklat na ang pamagat niya ay Lamentations o Pagtangis. Sapagkat ito ay isang aklat na puno ng mga kapitulo ng pagtangis ng propeta tungkol sa sakuna na dumating sa mga Israelita. Katakot-takot na kahirapan ang kanilang kinakaharap dahilan sa pag-atake ng mga Babylonians. At bukod pa doon ay sa samot-saring mga sakit, mga sakuna, mga suffering na kanilang kinakaharap because they have abandoned the Lord. And the book of Lamentation is a description, a lament, pananangis ng isang propeta na lumalapit sa ating Panginoong Diyos sa panahon ng malaking pangangailangan. Kayo ho ba ay nasa sitwasyon ng pananangis? O dili ka naman ay may kakilala kayong nasa panahon ng pagluha, ng pananangis? Hayaan niyong gabayan ko kayo sa aklat ng Lamentations and let us discover paano mapapawi ang ating mga pagtangis. Paano mapapawi ang ating mga pagluha at magkakaroon tayo ng pag-asa. Buklatin po natin ang ating Biblia sa Lamentations chapter 3, verse 21. Ito po ang sabi sa banal na kasulatan. This I recall to my mind, therefore I have hope. Sa kalagitnaan ng pagtangis ng propeta tungkol sa mga kahirapan, mga sakuna, mga challenges, anxiety, doon sa kanilang kinasasadlakan na kalagayang napakahirap. Sabi niya, ito naalala ko sa isip ko. Kaya ang sabi niya, nagkaroon ako ng pag-asa. Ito pala ang maghahatid sa atin ng pag-asa. Verse 22, ang sabi niya ay ganito, through the Lord's mercies, we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Paano daw po nagkaroon ng pag-asa sa gitna ng pagtangis, ng glimmer of light sa malalim na kadiliman, ng kaunting kalakasan sa panahon ng malalim na kahinaan? Tatlong bagay ang naalaala niya kung kaya't nagkaroon siya ng pag-asa. Sabi niya, through the Lord's mercies, we are not consumed. Dahil sa awa ng Diyos, hindi tayo tuluyang na-consume, hindi tayo tuluyang na-destroy, hindi tayo tuluyang nawasak. Alam niyo po, yung Panginoon, pag pinapalo tayo, dinidisiplina tayo, ang sabi ni Apostol Pablo sa Aklat ng Hebreo, dahil sa kanyang pagmamahal, not to break us, not to destroy us, not to totally eliminate us, but at times kailangan natin ang pain at ang suffering kasama sa toolbox ng ating Panginoong Diyos so that we will be drawn a little closer to Him and to a righteous living.
Dahil daw sa awa ng Panginoon, hindi niya naman tayo tinutuluyan agad-agad. Number two, ang sabi niya, they are new every morning. Great is your faithfulness. Yun po palang awa ng ating Panginoong Diyos, mga minamahal, bago araw-araw. Alam niyo po, bawat gising is a blessing. Bawat paggising natin sa bawat araw ay oportunidad nating masaksihan ano gagawin ng Diyos. Ano ang inihanda sa atin ng ating Panginoong Diyos. Yung faithfulness daw po ng ating Panginoong Diyos, bago araw-araw. Kaya pala sabi nung sa Book Lamentation, dahil dito ang sabi niya, nagkaroon ako ng pag-asa. Kasi habang may darating na bukas, bago uli ang awa ng ating Panginoon. And lastly, kung bakit siya nagkaroon ng pag-asa, na inulit niya dito sa verse 24, "The Lord is my portion, says my soul, therefore I hope in Him." Sabi niya ng maliwanag, the Lord is my portion. While the body is wasting away, while the land is being ravaged by the enemies, while yung kanilang mga tanim ay dahan-dahang natutuyo at hindi na nila maasikaso dahil doon sa malaking sakunang dumating sa kanila, while yung kanilang mga bahay ay maiiwanan nila at yung kanilang mga mahal sa buhay, mga kaibigan, mga kabarkada doon sa kanilang village, doon sa kanilang city of Jerusalem, marahil yung iba hindi nila makikita. Ang naisip ng lamentation, kaya siya nagkaroon ng hope, ang sabi niya ay ganito ng maliwanag, the Lord is my portion. Pag wala na lahat, nariyan pa ang Diyos. Ang Diyos ang tanging hindi mawawala. And the lamenter, realizing that, develops hope in his heart. Alam niyo, sa mundong ito, meron din tayong mga sakuna, iba-iba lang ng itsura, iba-iba ng panahon, iba-iba tayo ng pinagdaraanan. Pero at times, minsan, napakalalim ng ating mga buntong hininga. But when we remember, mga minamahal, number one, that the Lord's compassions will not consume us. That the Lord's mercies and faithfulness is new every morning. And the Lord Himself is our portion. Mawala na lahat. Hindi mawawala ang ating Panginoong Diyos. Kakaroon tayo ng pag-asa. Because even now, we can live God's Word in this world.